This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mga kapatid, magandang umaga. Na-experience na ba natin na maglaan ng oras, ng ating lakas at puso para sa isang bagay na mahalaga sa'yo? Ngayon, isipin mo kung paano kung ang lahat ng iyon ay ilalaan mo sa Panginoon. Sa episode na ito, pag-usapan natin ang kahulugan ng pagiging ganap na ilalaan sa Panginoon ayon sa Doktrina at Mga Tipan, Section ninety-four at ninety-seven, verses ten hanggang seventeen. Ako si Brother Dave at welcome po sa ating podcast. Sabi din sa Doktrina at Mga Tipan, Section ninety-seven, verse ten to seventeen, ito ang aking kalooban, na ang isang bahay ay maitayo para sa akin sa lupain ng Sion, upang magkaroon ng isang bahay na itinayo para sa akin, para sa kaligtasan ng Sion. Sa D N C na chapter ninety-four, binigyan ng Panginoon ang kanyang mga tao ng malinaw na tagubilin kung paano itatayo ang mga gusali para sa kanyang gawain, isang opisina at isang palimbagan. Ano nyo po yung sinasabi dito, ad, mag-adlibs lang po ako, no? Yung sinabi ng Panginoon dito, like sa church natin, meron tinatawag na para tumulong sa mga nangangailangan. Yung sabi nga ng isa sa mga stake president namin, nang pumunta siya daw sa, sa Salt Lake, may isa dong warehouse na pakalaki. Pag kailangan mong tulong, magdala ka lang ng cart, siyempre with approval ng bishop, yung kukuha ka ng pagkain, ka mismo yung kukuha ng pagkain. Tapos sabi niya, tinitingnan niya, ang lulusog naman nito, bakit kailangan pa ng tulong? Kasi yung Panginoon, di naman siya tumitingin sa ating personal, kundi tumitingin siya sa pangangailangan natin. Alam niyo po yun, pag talagang pangangailangan, pangangailangan. Iba naman yung nagtitake advantage tayo na kahit sobra na, ginagawa pa rin para na maging tamad ba. Pero gusto ng Panginoon na talagang pagkailangan natin, andun siya na tumulong. Kaya dito sinabi sa ninety-four na yung Diyos nag, um, bigay ng kautusan sa mga leaders natin na gumawa sila ng isang opisina para sa mga maralita, para sa nangangailangan, para sa mga nasalanta, para sa evacuation center. Lahat no, ibinigay ng, ng Diyos sa atin para na matulungan tayo sa mga pangangailangan natin. That is why nakakalungkot pag uh, yung bang hindi nagaganap yung mga plano ng Diyos dahil sa personal na mga interes, no?
Ang bawat detalye ay ayon sa pattern na ibinigay niya. Bakit? Dahil ang lahat ng bagay ay nagagawin para sa Panginoon ay dapat maging banal at maayos. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section ninety-seven, binigyan diin niya ang kahalagahan ng templo, isang lugar ng pasasalamat, pagsamba at pagtuturo. Sa Pilipina, sa Pilipinas ngayon, sobrang dami na ng temple. Back in the day ng pag-uwi ko, two thousand eighteen, ah no, two thousand eight, yung temple ay nasa Manila pa. So pag mag, uh, yung mga bata magkakaroon ng excursion, pupunta pa ng Manila kami. Pupunta kami ng Manila. Pag ikakasal ka sa templo, doon pa. Ngayon marami na. Meron ng Cebu, meron ng sa Davao, sa Urdaneta. Marami pa, no, binubuksan na templo. And soon, baka dito sa amin sa Negros magkaroon. Ah, meron na. Sa Bacolod, meron na, no? So soon, twenty twenty-five, baka next year, magkakaroon na ng, uh, I mean, mag-open na. So, dito na kami magpupunta uh, at uh, dito na kami magka, uh, gagawa ng ordinansya para sa mga buhay at sa mga patay. Ang parehong mensahe ay malinaw. Kapag ang isang bagay ay para sa Diyos, ito ay dapat ganap na ilaan sa Kanya. Dito natin makikita, mga kapatid, no, na kailangan nating ibigay sa Diyos yung para sa Kanya. Alam nyo kanina, habang nagmamadali ako papunta sa school, kasi ngayon ay merong deadline. Yung parang imposible siyang gawin. Tapos parang sabi ko, God, kailangan ko bang gawin to? Sabi ko, God, palakasin mo ako kasi kanina sa school, sa work, yung bang papunta at pabalik, pabalik ako and then papunta naman sa mga pupunta kasi magbibigay ako ng mga grades. Ano, tapos deadline ng uh, class record kasi naging advisor ako ngayon. Tapos sabi ko, instead na iniisip ko na problema or parang ano ba, mabigat, iniisip ko siyang opportunity. Bakit? Sabi ko, makakauwi ako sa bahay, doon ako magtatrabaho kasi may pinapa-deadline sa akin na imposible, makakagawa ako ng Come Follow Me as early ng umaga. Sabi ko, God, give me strength, no? Bigyan mo lang ako ng lakas na maitaguyod ko hanggang mamaya ng gabi na matapos ko yung mga trabaho ko for that, for this day kasi bukas deadline na. Sabi ko sa Panginoon na uh, bigyan mo ako ng inspirasyon, bigyan mo ako ng lakas. Uh, kasi hindi pwede po natin gawing excuse yung mga naga- nagaganap sa atin para hindi natin magawa yung responsibilidad natin sa Diyos. Dito nga, hindi na natin nagagawa yung para sa Kanya, how much more sa langit na sobrang busy doon. I- yun yung insights ko, no? Ibig sabihin nun, mga kapatid, na minsan yung mga nangyayari sa ating pagiging busy, hindi natin mal- mamamalayan if it's a blessing or it is a temptation or challenge pag hindi natin nabubuksan yung ating spiritual, no, na aspeto or spiritual na mata, spiritual na pakiramdam, spiritual na puso. Ano ibig sabihin nun? Pag hindi tayo aware at tinitake natin, ay busy ako. So i-disregard ko muna yung Panginoon, i-disregard ko muna yung gawain ko sa simbahan.
And later on, nakikita mo bakit dumadami at dumadami yung mga deadlines mo. Ayun. Kasi hindi mo nilalagay yung Diyos sa gitna. Ah, naniniwala ako at nagpapatotoo ako na pag nilagay natin yung Panginoon sa una, makikita natin yung power niya at yung wisdom na bibigay sa atin, magiging madali. At sooner or later yung mga deadlines nagiging nawawala na. At sooner or later nakita natin mas malaki pa yung time na meron tayo kay noon na sobrang busy natin. Ang pagiging ganap na ilaan sa Panginoon ay hindi lang tungkol sa mga gusali. Ito ay tungkol sa atin. Ang ating oras, talento at puso ay dapat nakalaan sa Kanya. Hindi ito kalahati, hindi ito tira-tira, kundi buong pagkatao natin. Di po ba? Kasi minsan yung parang, ay sige God, pag mayroon akong time mamaya, magdadasal ako. Ay sige God, pag mayroon akong time mamaya, magbabasa ako ng banal na kasulatan. Ay sige God, kung mayroon akong extra money, pupunta ako sa templo. Pag mayroon akong pamasahe, um, magsisimba ako. Meron nga ako na na-meet, ano, and I know meron siya siguro mga challenges sa buhay. Uh, sabi, sabi, sabi niya, ay brother, hindi kami, hindi kami nakakapagsimba kasi ano eh, mahirap ngayon eh. Parang gano'n yung sabi niya kasi maraming bayarin, um, kailangan maraming gastusin. So wala kaming pamasahe papunta sa church, sabi niya. Tapos nag-share siya na ang anak ko nga, nagsuschool araw-araw. Sabi ko, kung wala silang pamasahe papuntang church, paano yung napoprovide yung pamasahe niya sa anak niya, di po ba? Parang nagtaka ko, siguro may malalim na rason. Hindi ko binibigyan tuon na makapag-provide nga kayo ng pamasahe niyo sa bata, sa anak niyo, papuntang school, tapos sa church, hindi. Hindi ko iniisip yun. Iniisip ko, ano ba talaga yung concern niya? Siguro nahihiya lang siya or may sinamaan siya ng loob. Dapat yun yung pananaw natin, no? So, ibigay natin yung time natin at talento at oras sa Panginoon. No? Makita natin na kailangan niya tayo. Kung hindi tayo tutulungan ng iba, tulungan natin yung sarili natin para tulungan yung iba. Di ba ganun siya? Kung wala tutulong sa atin, tayong tumulong. Di ba? Kung walang superhero, tayo magiging act na superhero. Parang ganun siya. No? Kasi hindi natin control yung mga pananaw ng ibang tao, yung pag-iisip nila, pero control natin yung ginagawa natin ngayon. Control ko ngayon na gagawa ako nito. Di ba? Kahit medyo <clears throat> may parang sign ng, ang tawag doon, over fatigue, no? Pero hindi ko na, hindi ko nararamdaman yon kasi alam ko nakasama ko yung Diyos. Ito yung sulat eh, no? Na, na para siyang parable na para mabigyan natin ng uh, Aral, magbigay sa atin ng aral. Ang sabi dito, mahal kong Panginoon, matagal ko nang sinusubukang ibigay ang lahat sa iyo, pero lagi akong may kinakapitan, oras ko, mga plano ko, at minsan pati ang puso ko. Pero habang binabasa ko ang iyong salita, natutunan kong ang tunay na kaligayahan ay nasa ganap na pagsuko. Kaya ngayon, isinusuko ko ang lahat, ang aking oras, talento at pangarap. Hindi dahil madali, kundi dahil mahal kita at alam kong mahal mo ako. Turuan mo akong maging ganap sa iyo, ang iyong lingkod. Napakaganda ng sulat na ito kasi, alam niyo mga kapatid, sabi nga ng Panginoon, kung sino yung mahanap niya yung sarili niya ay mawawala. Kung sino yung niwala yung sarili niya para sa paglilingkod, mahahanap niya. Ano ba yung ibig sabihin nun? Para sa akin lang, pagbibigay natin, tulad dito sa sulat, isusuko natin ang lahat sa Panginoon, sa ating Ama sa Langit, doon natin makikita na bakit lahat ng nangyayari sa buhay ko, ito yung gusto ko na hindi ko na-expect. Pero pag ginahanap ko yung mga gusto ko, hindi ko nahahanap. Dahil nga, ang mga bagay sa mundo na mga imposible, kailangan ng isang uh, divine being para maging posible yon. So, kailangan natin ng tulong ng divine being. Yun yung ating Ama sa Langit, yung ating Diyos, para tulungan tayo sa mga gagawin natin. Kaya naniniwala ako, nagpapatotoo mga kapatid, na kapag sinusunod natin yung kagustuhan ng ating Diyos, makikita natin yung pagbabago sa ating buhay. Yung mga bagay na hindi natin nakakamit, nakakamtan natin. Yung mga bagay na mahirap siya, imposible siya, nagiging posible. Anong ibig sabihin sa inyo ng ganap na ilaan sa Panginoon? Mayroon ka bang bagay na nahihirap, nahihirapan kang isuko sa Diyos? Ayun. So paano mo ipapakita ang iyong dedikasyon sa Kanya ngayong linggo? Ito yung mga tanong na uh, tatanong din natin sa sarili natin. Paano ba ako maging ganap, Panginoon? At paano ko ba ilaan ang oras ko sa iyo at paano ko isuko? Kailangan natin kasing isuko eh. Paano ba yung isuko? Ito yung mga bagay na gusto natin or uh, mahalaga sa atin na kailangan nating isurrender. Kailangan nating ibigay sa Panginoon. Ibig sabihin, nagpapakita tayo ng um, tiwala sa Kanya na ito lang yung pera ko, tulad ng widow's mite, ito lang yung natitirang pera ko. Bibigay ko sa iyo para na ikaw na yung bahala sa akin. Parang ganun siya. Hindi lang pera. Oras natin. Grabe God, sobrang busy ko ngayon pero ibibigay ko sa iyo. Ito, isusurrender ko, bahala na. No, bahala na lahat. Dapat, yung pagiging bahala natin ng surrender sa Diyos, kailangan mayroong trabaho yun ah. At kailangan na manggaling mismo sa atin yung desisyon. Hindi kay Brother Dave, hindi sa mga leaders lang natin, kundi sa atin mismo. Kasi mahirap po na yung desisyon natin, ibibigay natin sa ibang tao. Kasi sabi ni Brother Dave, ako po ay nagbibigay inspirasyon, nagbibigay idea, nagbibigay ng kaalaman.
Ngayon po, panalangin ninyo, pag-pray ninyo, if ito po'y nakakatulong at yung desisyon manggagaling mismo sa inyo. Para no matter what happened, alam, alam nyo yung determinasyon, talagang buong-buo yung loob ninyo. And it will make a difference. Ngayong linggo, subukan natin gawin ang tatlong bagay. Una, maglaan tayo ng oras sa panalangin at pagninilay-nilay. Tanungin ng Diyos kung ano ang mga nais niyang isuko mo. Ayun. So, tanungin natin through our prayer, God, anong gusto mo na isuko ko sa buhay? Kasi alam ko ikaw yung nakakaalam ng lahat. As we ponder about it, makita natin na, oh nga no, may mga bagay ako sa buhay na ginagawa na hindi naman pala importante, na hindi naman pala mahalaga, na pwede ko siyang i-give up at papalitan ko ng ganito for a better cause para maging mabuti pa yung buhay ko, mapalapit pa ako sa Diyos. Magbigay ng isang talento o oras sa paglilingkod. Ano ba yung talento mo? Ano ba yung meron ka na pwede mong ibigay sa Diyos? Sa simbahan, pamilya o komunidad? Mga kapatid, tandaan natin, ang pagiging ganap na nakalaan sa Panginoon ay hindi isang beses lang. Ito ay isang desisyon. So hindi lang ito ang parang, oy, magsiservisyo ako ngayon, siserve ako sa Panginoon, pero after ng one week, okay na ako. Mag-serve ako ng full-time mission, after ng full-time mission, okay na ako. O, tapos na ako mag-serve ng bishop, tapos na ako mag-serve sa calling ko, okay na ako. May mga ganong tao, mas inuuna nila yung uh, pera. Kasi yung pera nakikita eh. Yung opportunity nakikita. Yung trabaho mo nakikita. Pero yung Diyos hindi. Pero tingnan natin lahat ng meron tayo nang galing sa Kanya. Yung trabaho natin, yung opportunity natin, yung bahay natin. Even yung kinatatayuan natin. O, meron, ka, meron nga tayong titulo ng lupa. Meron nga tayong ganito. Pero tingnan natin, sa atin ba to? Tayo po ay isang uh, nagta-travel lang sa mundo, sa earth. Diba? Traveler lang tayo dito. Sooner or later, matatapos na yung biyahe natin, babalik tayo sa Kanya. So, kailangan na buong-buo yung desisyon natin. And let's pray to our Heavenly Father that Heavenly Father will give us the strength na makayanan to. Kasi surrender natin sa Kanya. God, hindi ko kaya mag-isa lang ako. Kasama, mas kailangan kita ngayon. O kailangan ko ng kasama. At ikaw po yun. Kapag ginagawa natin ito, mararanasan natin ang kapayapaan at lakas na galing sa Kanya. Mga kapatid, salamat sa pakikinig. Kung ikaw ay na-bless, ayun. So, i-share naman po yung ating uh, link at sa mga kaibigan natin. And um, para sa mas marami pang pag-aaral sa salita ng Diyos. Hanggang sa muli, ako po si Brother Dave, nagsasabing ilaan natin ang lahat para sa Panginoon sapagkat Siya ang ating Ama sa Langit, ang ating lahat. Pagpalain po tayo ng Diyos.